Tadyak, suntok at minsang paglapad ng kamay ni Misis sa buhok ni Kirida. Tiyak na walang kawala. Ang mga bidyong ito lumalaganap sa internet at kadalasang topic na rin sa pelikula at palabas sa telebisyon. Masasabi nga nating trending ang mga mistress.
Para bang yung mga bawal laging sumisikat eh. Ito rin ay bunga rin ng media. Kung anything na pinapag-usapan, ito ay binibili ng mga tao. Pangalawa, as a human being, hina-highlight kung ano ang negatibong nangyayari. Pangatlo, chismis. Ito ay para bang napakasarap pag-usapan.
Kung ganon, marapat pa nga bang tangkilikin natin ang mga ganitong uri na kwento?
Depende sa trato. Minsan kasi romanticize nila ang mga affairs. Isang mali, binigyan ng background music na napakaganda, ang mali nagiging tama. Sa akin, kung ang purpose is educational, kasi kung rating games ang habol ng media, minsan kinocompromise nila ang value system ng programa nila.
Kung nakaka-relate kayo sa kwento ng kalaguyo o naaaliw kayo sa panonood ng kwento, huwag nating kalimutan ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pakikiapid. Hebreo labintatlo, bersikulo apat. Maging marangal nawa sa lahat ang pag-aasawa at huwag nawang magkadungis ang higaan, sapagkat ang mga mapakiapid at ang mga mapangalunya ay pawang hahatulan ng Diyos.